Iga, naharap muli sa reklamong isang pribadong ospital sa Valenzuela City dahil ayaw umano palabasin ang mga pasyenteng hindi pa bayad sa kanilang bill.
Depensa naman ng ospital, hindi nila ikinukulong ang mga pasyente o ang kanilang mga kasama. Tumatanggap din daw sila ng promissory note. Saksi, si Von Aquino.
Premature baby nang isilang ni Neriza Zafra ang kanyang anak noong August 14, 2017 sa Ace Medical Center sa Valenzuela City. Nakatanggap na raw sila ng discharge order noong October 20, 2017. Pero mahigit isang buwan pang nanatili ang kanyang anak sa ospital bago nakalabas dahil ayaw umanong tumanggap ng promissory note ng Ace Medical Center.
Walang-wala na po kami. Nung nalaman po nila na meron akong demand letter galing sa PAO, bakit biglang may lumitaw na promissory note? Doktor, mga nurse, nagbibigay, nag-aambagan para sa pambili ng gamot na hindi ko na kayang ibigay. Ganun po sila kalala.
Siya ho mismo nagsabi na mag-janitress ka na lang dito sa ospital, tapos ang pambayad yung suswelduhin mo, ay na lang yung babayad sa medical bills mo. Doon po siya kasama na kaso.
Opo. Ano po yung position mismo po ng
Medical director?
Yung nagsabi po.
Yes.
Lumobo sa mahigit kalahating milyon ang bill nila sa ospital at sa ngayon may balanse pa sila na mahigit 300,000. Magpipitong taong gulang na ngayon ang kanyang anak pero hanggang ngayon hindi pa raw nila nakuha ang birth certificate nito na hindi rin daw inirehistro ng ospital.
Halos 7 years old na siya by now, malaki na yung bata, ay wala pa rin ho siyang registered na mga dokumento. Even po mag-apply ng, for example, passport or other government benefits.
Trauma naman daw ang inabot ng dati ring pasyente ng Ace Medical Center na si Cherry Lovic Ignacio na na-confine dahil sa COVID-19 noong October 2021. Hindi raw siya kaagad nakalabas ng ospital kahit binigyan na siya ng discharge order ng doktor.
Doon po nila sinabi sa akin na max out na po yung card nyo. Sabi ko, paano po yun? Wala po akong pambayad kasi ang meron lang ako yung HMO ko. And yun ang sabi na kailangan kasi na bayaran yun. Sabi gano'n. Hanggang sa, sabi ko, pwede po bang mag-request ng promissory note? Ah, hindi po honor dito ang promissory note.
Gumawa naman daw ng paraan ang kanyang asawa para mabayaran ang bill pero nang hindi pa rin nila nakumpleto.
Pinakamasaklap. So, nakamat namin almost half na po ng bill. Sabi ng Ace, hindi po pwedeng ilabas basta wala pong cash value. Doon na naman po ako namumroblema kasi wala po kaming cash ng asawa ko. Sobrang hirap po ng dinanas ko. Nagkaroon ako ng emotional breakdown.
Sagot naman ng Ace Medical Center sa dalawang complainant.
Very impossible na hindi kami magre-release ng PN kasi isang requirement nga po para makapaglakad ng GL ay updated promissory note.
Pero after nun, malaya sila.
Malaya po sila na makakalabas at makakabalik po dito para yun ay mag-update po sila. Hindi po namin sila i-hold at wala pong magiging palit ulo na sasabihin po.
Nag-offer din daw sila na ibigay na ang birth certificate ng anak ni Zafra kahapon pero tumanggi na raw ito.
Ginawa ng Ace Hospital sa anak ko.
Sa tulong ng Valenzuela City Local Government, nakapaghain na sina Zafra at Ignacio ng kasong serious illegal detention laban sa ilang staff at executives ng ospital. Bago ito, may mga nauna nang nagreklamo tungkol sa umano'y palit ulo na sinapit ng ilang bantay ng pasyente sa naturang ospital, kung saan hindi umano pinalalabas ng ospital ang kasama ng pasyente hanggat hindi bayad ang bill. Kinumpirma ngayon ng Valenzuela LGU na naglabas na ng warrant of arrest laban sa tatlong staff ng Ace Medical Center para sa kasong grave coercion para sa naunang kaso ng umano'y palit ulo. Ayon sa Ace Medical Center, nakapagpiyansa na para sa kasong grave coercion ang dalawa sa kanilang staff at large naman ang isa pa. Hinihintay naman ang fiscal resolution sa kasong serious illegal detention laban sa ilang Ace Medical Center employees para sa hiwalay na insidente.
Private hospitals natin.
At para raw maiwasan ang mga kahalintulad na insidente ng palit-ulo at illegal detention sa ospital, ipinasa ng Valenzuela City Local Government ang Ordinance 1178 o Anti-Hospital Detention Ordinance.
Imagine niyo po, one month ang days ng isang sick leave natin. So, ano naman po ang ginagawa na hakbang po ng lokal na pamahalaan ng Valenzuela?
Ito po ay magagamit na ho namin dahil dito po, hindi lang po empleyado ang pwedeng kasuhan. Pati po may-ari, shareholder, chairman, president, managing director, medical director.
Nanawagan naman si Valenzuela City Mayor Wes Gatchalian sa Department of Health na aksyonan ang kanilang hiling na ipasara ang Ace Medical Center dito sa Valenzuela. Sinusubukan pa namin kunin ang pahayag ng DOH kaugnay dito.
Ang Ace Medical Center naman po ay willing makipag-cooperate sa kahit anong pong ipapatupad ng local government. Wala po kaming kahit anong sama ng loob o kahit anong ina-antagonize sa gustong ipa-implement ng LGU. Ang gusto lang po namin ay makausap sila at kung ano man po ang kooperasyon ng hospital po namin, yun po ay pwede namin papag-usapan at pwede namin i-comply kung ano po ang kakailanganin namin.
Para sa GMA Integrated News, Von Aquino ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.